Ramon, paano ka ba natunton ng mga kalaban?
Hindi ko alam, Papa. Pero meron lang akong isang taong sinabihan tungkol sa bodega natin.
Sino?
Si Tolentino.
God damn it. Ang mabuti pa, magpadala ka ng mga tao para makaganti sa hayop na yan. Sigurado ako, traidor ka ng hayop na yan.
Bullet!
Ano po yun, boss?
Tama si Tolentino. Nagdala ka ng mga tauhan natin. Tanong mo sa kanya kung may kinalaman siya sa gulo sa bodega. Kung meron, alam mo na ang gagawin mo.
Sige, boss. Puntahan ko na ngayon.